Good morning po sa inyo lahat. Ito po ang panibagong araw naman po ang aking paghanap buhay. Siyempre, kailangan natin maghanap buhay para kumayod. Ah, maraming salamat po sa mga nagbigay sa akin ng kalakal. Shoutout po natin si Ate Mary, uh, taga Sampaguita. Doon po sa kapitbahay natin dito nagbigay sa akin ng Durabox at electric fan. Maraming salamat po. Lalo na po kay Willie Pinlac. Shoutout po sa kanya. Ingat po kayo palagi sa trabaho nyo. At huwag po pabayaan sa sarili. Ah, eto ako ngayon nagtatrabaho at kumakayod para sa aking pamilya. Ah, maraming salamat po. Ah, eto, ah, pauwi na ako. Kailangan natin magpahinga. At syempre, ah, shoutout na rin po natin yung mga taga Sampaguita. Ah, punta muna tayo dun sa sila Baldo. Ano, ah, nako, ah, sobrang init talaga, grabe. Kailangan natin kumayod para mabuhay. Hindi, hindi na para sa ating sarili, kundi para sa ating pamilya.
Ah, sige.
Ito na, may kalakal, kalakal po ba kayo?
Nagba-vlog ako.
Okay. Ah, ito na po ako sa may tapat ng Ampaw. Ah, ito po yung kalakal na, na pa, iuwi ko ngayon sa bahay. Siyempre, kailangan ko muna magpahinga. At so, sobrang init na. Lakad tayo, kailangan lumaban ng patas. At siyempre, ah, ah, para may pambili sa pagkain sa araw-araw. Um, para hindi na, huwag naman tayong hihingi sa iba. Pagka hihingi kasi tayo sa iba, uutang tayo, lalo tayo mababaon sa utang. <laughs> Siyempre, kailangan natin tumayo sa sarili natin paa. Huwag natin gayahin yung mga tao, umaasa na sa magulang. Siyempre, kailangan natin kuma-, ah, kailangan natin, kailangan natin ano, yung trabaho para sa ating pamilya. Hindi natin pabayaan sila. Siyempre, kaya nga tayo sinilang ng Diyos dito para maghanap buhay. Ah, sobrang init, pawis na pawis ako. Ah, ingat po kayo palagi at susunod na sasakyan. O, ay si Idol Alex. Ito po yung kalakal na nakuha ko ngayon. Ah, ito na po. Malapit na po ako sa aming tahanan.
Pauwi na at natutulog, malabo pa rin sobrang init, sinag ng araw, malabo pa rin tayo. Hindi, hindi tayo susuko hanggat bata pa tayo. Oh, ha? Parang mat... Mm, ito na po ako sa bahay, nagpapahinga. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At pray lang sa taas. Sakit ng binti ko. Oh, ha? Maraming salamat po.